Ayan.
Okay, straight from Bacolod City ay eksklusibong nakapanayam ko si Rhian Ramos at dito ay tinanong ko kung ano ang naging pakiramdam niya sa pagkakapanalo bilang Best Actress sa Part Tag Awards Chicago.
This ever since uh, ever since I was fifteen. And then parang I've always really wanted to to I guess be good. Um kasi ano eh, yung first couple of projects ko, nasabihan na din naman ako ng mga producer ko na hindi ka magaling, <laughs> kailangan mo mag-improve. Tapos, naalala ko yung buong journey ko na um, yung first time na na-feel ko sa isang eksena na naniniwala talaga ako na totoo siya. Sabi ko, ah, ganun pala dapat yon every time. So, it took a lot of uh, concentration. Yun pala yung key to <laughs> acting, concentration, na maniniwala ka talaga na totoo na yung lahat ng nangyayari. Tapos, nagiging natural na lang siya. Uh, I feel extra, extra special kasi isa po sa mga prize doon, aside dun sa trophy, is meron kang billboard sa Times Square.
Ah, wow.
Uh, New York is my favorite city in the world. So, um, it it was such a dream na makita yung mukha ko doon. So, thank you so much, Tag Awards. At saka, syempre, sa lahat ng mga bumoto sa akin doon.
Tsaka siya sa Royal Blood, di ba?
Yes, Royal Blood is super a special uh, project and story for me. Um, as in, I really just enjoyed that role so much. I think <laughs> nahalata naman ng mga tao na parang ine-enjoy ko na talaga siya. So, ayun, I'm so glad to have
Okay, oh, from Bacolod pa yung mga ate, ha?
Ang chika mo ha, di ba?
Mm-mm.
Taga pumunta ka pa doon para lang ma-interview.
Lumipad pa ako ng Bacolod pa- para interview si Rhian Ramos na napakaganda, parang manika siya nung ah, oras na yon.
In, in, in fairness, isa sa pinakamaganda, maganda talaga
Maganda talaga siya, oo.
At saka 'di ba sa Miss Universe, wala nang limit sa ano sa age.
na age.
P- pwede siya, pwede siya.
Pwede,
Mm,
Actually, di ba?
oo.
sa totoo lang.
Kasi intellectual din, di ba?
Mm.
Yes.
Kaya may naalala ko kay Mildred, ayoko lang sabihin, if my memory serves right, ha,
Ayan na naman.
Oh.
ibubulong sa'yo mamaya.
Ikaw talaga.
A- ano yun?
Mamaya. <laughs> Hindi, iba yon. Hindi tungkol sa kung sino mang artista, iba.
Mm.
Naalala ko, nakita ko lang si Mildred eh. May naalala na ako sa kanya.
Bakit? Ikaw talaga.
Pero yun, di ba?
Ganon?
Oo.
Mm.
Yes, at ano man, nakakatuwa naman, 'di ba?
Yan, so,
Kasi nakita niya yung sarili niya dun sa billboard sa
Mm.
oo.
Chicago, kahit naman sino, 'di ba?
Sa New York.
Talagang matutuwa na makita mo yung sarili mo.
Mm.
At saka sabi nga niya, yung naging ano naman, naging inspiration din yung may producer na hindi naniniwala sa kanya at na-realize nga niya na the key is yung ano, characterization, mahalin mo lang yung karakter mo at magiging madali na ang lahat, 'di
Mm. Mm.
Pero, naging challenge din yun sa kanya, di ba?
ba?
Lahat ng mga gano'n.
Oo.
Once sa kinwestiyon ng talent mo, sasabi, ay, hindi yan marunong, ay, bobita mo! Gagalingan mo, magiging challenge siya, di ba?
<laughs>
Pero yun nga, ano kaya ngayon ang masasabi ng producer na international acclaimed actress na itong si Rhian?
Oo.
Hindi lang sa Pilipinas, ha, sa ibang bansa pa
Oo nga.
Yes, oo.
nanalo. Tag ba yun?
Mm.
Tag
Oo,
Tag
Awards.
oo.
Awards.
Naalala ko.
Actually 'no, ano, ah, talagang sunod-sunod din yung pagpuri dun sa acting ni ano, katulad ngayon sa Pulang Araw.
Oo.
Talagang pinupuri din siya doon,
Oo, ang husay niya, ha?
Alam mo si
Pulang
eh.
Rhian,
Araw.
Oo.
ilagay mo siya sa bida role, ilagay mo siya sa kontrabida role,
Kontrabida.
Kontrabida.
talagang magsa-shine siya. Actress na talaga siya.
Ewan ko, ewan ko lang kung kaya niya rin magdrama-drama kagaya ni Maricel Soriano, di ba?
Kaya niya.
Ay, magdrama-drama tuloy.
Ay,
Drama, comedy.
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 Kasi parang, ewan ko lang ha, parang hindi ko pa siya napapanood na nagko-comedy. Meron na ba?
Oo,
Yun lang.
Nagigess minsan sa ano, Bubble Gang.
bihira.
Ah, pero yun nga, bihira. Pero, oh, more on drama
Pero more on drama talaga.
Yes.
at mahusay talaga. Congratulations again, Rhian Ramos. Siyempre, wow. Proud na proud na kanyang jowa na si Congressman Sam Verzosa.
Ang Miss Probinsyana! At binabati ko yung producer ng pelikula, si Miss Marge Abiso.
Yes. Hi, Miss Marge Abiso.
Ayan. Mm-mm.
Naabiso ka na ba ni Rodel?
<laughs> Na magsishow na ang pelikula niya.
Alam na na magsashow ng pelikula na